Jeprox! Taga saan ka, boss?
Taga Manila po.
Ayun, kaya pala ganyan ang suotan mo. Kunin mo yung wire, Bugoy!
Saan?
Diyan sa bag. Hmm. Yan po si Bugoy, taga Manila daw. Check, outfit check. <laughs> Bugoy, taga Manila ka na, Bugoy? Ayun, pahikaw-hikaw ka na, Bugoy, ah.
Ni?
Bigay mo yung mic.
Grabe naman yun. Ang daming pera.
Ah.
Ang dami palang pera nito.
Saan? Pakita mo, ah. Ah, buklatin mo, ah. Kano yan?
One, two, three, four thousand.
Yun! May pambili ka na ng pambibili mo dyan.
Tao.
<laughs> Tao! Ah, sige na guys, dito kami. Shooting kami ngayon. Hmm, video guys, video. Oh, ayan.
Salit di naman nagsasalita si ate.
Salita.
Oh, salita ka te ah.
Nandito ako, Beshi.
Oh.
Parang yung ginagawa nung, parang ginagawa
Tapos ba?
Well, yan yung singi mo ah.
nung dalawa, ah.
Wow, yung singi mo.
Si Palanit tsaka si...
Oh.
Singi mo. Singi mo.
Akala ko siya ka lang kasi bibidyo ko.
Ah.
Pagkatapos, isingi mo damdama.
Sige.
<laughs> Damdama. Mag-video tayo, damdama.
Ah, video tayo guys.
Video tayo. Video tayo mamaya.
Oh, cameraman guys.
Te, pasada na kita sa gaganon.
Cameraman tayo ngayon.
Hihingin mo sa papa mo.
Ayan guys, oh.
Tapos magmamadali ka, ano?
Ayan, cameraman guys tayo ng mga samahan.
Tatanggalin mo, magmamadali ka.
Oh.
Sabi mo, go! Okay.
Okay na, wala.
Ah.
Hello po.
Eh, sounds like kasi Jayo.
Tao pinagkuhan ko na raw. Ano na may may ko na.
Uh, Wala dyan, reels lang aja.
Okay, fine, okay. Okay.
Labanag ni Mas Bart.
Ay, kakapagod ka naman.
Labanag ni Mas Bart.
Okay.
Tandang Romeo. Ay, kahit na tumatanda ka na.
Ala.
Guys, pa.
Hmm.
Ay, sarap.
<laughs> Kahit puti na yung buhok niya, mabango pa rin.
Siyempre.
<laughs> Ay, nako po.
Okay.
Hmm.
Sige na.
Eh.
Sige po, shout out po sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao. God bless po sa inyong lahat. I love you so much po. Bye-bye.